Araw mga bata, ako si Binibining Christine, ang guro nyo para sa araw na ito. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga estratehiya sa pagtuturo ng Pilipino sa elementarya. Magpo-focus lamang tayo sa dalawang estratehiya. Ito ay ang una, himayin natin. Pangalawa, tara na at tukuyin. Ngunit bago tayo magsimula, nais ko magbigay ng isang aktibidad. Ito ay ang Four Pics, One Word. Magbibigay ako ng mga larawan at huhulaan niyo kung anong pinapahiwatig nitong salita o mga salita. Bibigyan ko lamang kayo ng tatlong segundo upang makasagot. Tara at simulan na natin. Tama, ito ay puzzle. Mahusay, ito nga ay balangkas ng kwento. Magaling, ito nga ay visual aid. Tama ulit, ito ay kritikal na pag-iisip. Ang inyong mga salita na nahulaan ay may kaugnayan sa paksang ating tatalakayin. Tara na at dumako na sa talakayan. Unahin na natin ang estratehiyang himayin natin. Ang estratehiyang himayin natin ay nakabatay sa dulog ng story grammar. Ang story grammar o tinatawag na balangkas ng kwento sa Tagalog ay binubuo ng pamagat, tauhan, tagpuan, at galaw ng pangyayari. Nakasaad rin dito na ang himayin natin estratehiya ay isang paraan upang masuri ng mga estudyante ang mga mahalagang bahagi ng kwento. Sa pamamagitan nito ay natututo silang maging mapanuri. Nakasaad rin dito na ang estratehiyang ito ay isang paraan upang mapaghandaan ng mga mag-aaral ang pagsulat ng sarili nilang tekstong pasalaysay o di kaya'y ang pagbubuod ng mga kwentong napakinggan o nabasa. Ang batayang teorya ng estratehiyang ito ay ang mga paniniwala nina Short E J at Ryan E B, labing siyam, walumput apat, na ang estratehiyang story grammar ay isang paraan ng paghihimay-himay upang maunawaan ang isang teksto. Kumbaga, ihalintulad natin siya sa pagkain. Tayo ay hinahati-hati o di kaya unti-unti, unti-unti natin siyang kinakain upang maano natin siya kasi syempre hindi natin kaya ng isang anuhan, isang buo. Ihalintulad natin yan dito.
Hinihimay-himay natin ang mga elemento ng istorya para mas madali nating maintindihan or ng mga estudyante ang isang storya. Kasi nga, sa halip na ibigay sa kanila yung isang storya bilang isang buo, bibigay natin siya ng mga bahagi kung saan aaralin na yan isa-isa para sila ay matuto at maintindihan ang kwento. Ngayon, paano nga ba natin gagamitin ang estratehiyang ito? Una, magbibigay tayo ng isang tekstong naratibo, maaring sa paraan ng pagpapabasa, pakikinig, o di kaya'y pagpapanood. Ikalawa, tatalakayin natin ang bahagi ng kwento o yung sinasabi ko na nga kanina na balangkas ng kwento, yung pamagat, tauhan, tagpuan, at galaw ng pangyayari. Ipapaliwanag natin sa mga mag-aaral kung ano ang mga ito. Ikatlo, papangkat-pangkatin natin ang mga mag-aaral at bibigyan sila ng iba't ibang aktibidad na aplikasyon ng pagbubuod ng teksto. Ikaapat, bibigyan natin sila ng oras, mga ilang minuto upang makapaghanda. Ikalima ay bibigyan natin sila ng pagkakataon na ipresenta ang kanilang output uh, upang masuri natin kung may natutunan ba, nga ba sila sa ating leksyon o sa mismong kwento or teksto na nabasa nila. Talakayin naman natin ang ikalawang estratehiya, ang estratehiyang Tara na at Tukuyin. Ang estratehiyang ito ay naglalayong malinang ang kritikal na pag-iisip ng mga mag-aaral. Nakasaad dito na sa estratehiyang ito ay iikot ang mga mag-aaral sa mga output na nakadikit ng bawat pangkat sa silid-aralan at tutukuyin nila kung ang nakatalang pangungusap ay may tamang, may tama o wastong bantas, baybay at malaking letra. Ang batayang teorya ng estratehiyang ito ay ang paniniwala ni Bowman Sharon, dalawang libo't walo, na nagaganyak ng mag-aaral na maging masaya sa paglahok sa gawaing akademiko. Nililinang sa estratehiyang ito ang pagiging mapanuri ng mga estudyante o mga mag-aaral. Kumbaga, ang focus ng estratehiyang ito ay ang gramatika at ang mga aplikasyon nito sa pamamagitan ng paggamit ng visual aid na may nakatalang mga pangungusap at pagbibigay ng pagkakataon sa mga estudyante o mag-aaral na punain ang mga mali dito ay nahahasa ang kanilang kaalaman tungkol sa gramatika. Magagamit natin ang estratehiyang ito sa pamamagitan ng pagsunod sa anim na hakbang. Una, tatalakayin nating mga guro ang wastong pagsulat ng pangungusap. Kasama na dito ang pagbabantas, pagbabaybay, at pagsusulat ng letra maliit o malaki.
Ikalawa, bibigyan natin ang mga mag-aaral ng iba't ibang activities na may kaugnayan sa pagsulat ng pangungusap. Ikatlo, uh, didikit ng mga mag-aaral ang kanilang mga output sa iba't ibang parte ng silid-aralan. Ikaapat, mag-iikot ang bawat pangkat at bibigyan nila ng puna ang mga output. Ikalima, um, sa patnubay nating mga guro ay iulat ng bawat pangkat ang kanilang mga output. Ika-anim ay bibigyan natin ng pagkakataon ang mga pangkat na itala o ilahad ang kanilang mga puna sa bawat output. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Dito narito ang aking mga sanggunian. Uh, yun lamang po at maraming salamat.